Hi guys! Welcome back to my channel. Ako po ulit ito si A J. Today guys, nakita niyo naman sa title, pag-uusapan natin ay paano ba ako nag-diet. So actually guys, hindi pa naman ako talaga totally payat. Nangayayat ako ng very very, hindi ko alam kung very very late eh, or talagang pang ganun. Kasi nag-start lang talaga ako actually guys mag-diet. Nag-no rice ako, nag-no sugar ako nung uh, March twelve. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ko nung
I'ma make you pump like that. Make you pump that.
talaga <laughs> ang aking uh, yung time na kung ano ba talaga yung lagay ng katawan ko. So today guys, um, ang ginawa ko kasi na uh, nag-ano ko guys, nag-L C I F ako. So ano ba yung L C I F? Ito po yung low carb. Tapos, low carb, intermittent, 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 intermittent fasting. So, may fasting pong ganap. Tapos, ano-ano ba yung mga bawal na hindi ko kinakain ngayon? So, ang hindi ko talaga guys kinakain ngayon, nag-no rice ako, nag no sugar, totally no sugar. And, sa carbs, very, very unti lang talaga yung kinakain kong carbs. More on meat. Ayan, more on meat. Tapos, nagsusumba ko. First week ko, na sinanay ko muna yung katawan ko guys. Nagsanay ako ng katawan ko na hindi kumain ng rice, hindi kumain ng bread, hindi kumain ng mga may mga sugar. So, nasanay yung katawan ko. Tapos, parang ang ginagawa ko nun, uh, sixteen hours na hindi ako kakain. Tapos, eight hours lang yung window ng pagkain ko. So, ganun po yung nangyari. And then, after mga one week, two weeks, mga ganun kalahati ng two weeks. Tapos, nung Monday, itong Monday, um, nag-ano ko guys, nag-itlog challenge ako. So, sa itlog challenge, so ipapakita ko ulit sa inyo kung ano na yung lagay ng katawan ko before ako mag, mag-itlog challenge. So, ito po yung aking katawan na nun.
Кел биле, біздерге жолық, бәріміз қайталап толық.
So, ngayon guys, ito na yung aking katawan <laughs> ngayon. And, yan. Paano ko ipapakita sa inyo to? <laughs> Yan, ito ngayon yung katawan ko ngayon. And, mapapansin nyo guys, wait, papakita ko na lang sa inyo.
Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban.
Yung lagay ng katawan ko ngayon. And, natutuwa ako sa result guys. Actually, hindi pa ako tapos mag-itlog challenge. Ito na po yung last day ng itlog challenge ko. Ano ba yung ginawa ko ng itlog challenge guys? Uh, kumakain ako ng apat na itlog sa isang araw. Uh, dalawa sa tanghali, dalawa sa gabi. Morning talaga, pag nagising ako, uh, umiinom ako guys nito.
Nitong apple cider. Dalawang kutsara sa isang baso. Super effective din niya. And ngayon guys, ang problema ko talaga, itong mga aking arms kasi nagluwangan siya. Yan. Nagluwangan. At saka yung aking legs lumuwang. Yung tiyan ko lumaylay. So, yun nga, ang ginagagawin ko lang ngayon guys, mag-ano ako, ah, nagsusumba pa rin ako and ang ginagawa ko, nagbi-build ako ng, ng muscle ko para mag, pag ano siya, gumano, sumikip yung, sumikip yung braso ko. Kasi talaga pag gumano ko, naglalaylayan talaga siya. Katuwa naman kasi nakita ko talaga yung result sa aking pag, ah, halos ano lang guys eh. Magti three weeks pa lang yata ako ngayon kasi twelve eh. twelve ako nag-start. So, parang sobrang bilis ng process ng akin. Kasi sa bagay, nagsusumba ako. Talagang sinasabayan ko ng pag, ano guys, sinasabayan ko ng exercise, ng pagsusumba. Nagpapapawis talaga ako. And talagang iwas talaga ako guys sa bread, kahit gusto, gusto kong kumain. Pero nasasanay din naman yung katawan mo guys. Ayan, bukas, ang gagawin ko ulit na diet, uh, babalik ulit ako sa aking uh, low carb. Yan, maglo-low carb ulit ako, yung puro, oh, halos ano guys, ma-meat, ma-meat, ma-fish, yung mga kinakain ko lang fish, itlog, mga sea, mga seafood, ganun. More on meat. So, pasensya na po sa mga vegetarian dyan. Feeling ko, hindi pa talaga ito yung uh, body goal ko. Kasi hindi ako nakakapag, ano guys, hindi ako nakakapag, ah, tawag dito, timbang. Kasi wala kaming timbangan. So, nagbe-base lang ako sa aking, uh, titignan ko yung aking shoulder. Yan, nakikita ko na yung aking buto dito. Yan, may buto na rin ako dito. Pero yun nga lang talaga yung aking balikat. Talaga laylay talaga siya, oh. Lang naman guys, maraming maraming salamat sa panonood. Napakaikli lang ng video ito and gusto ko lang sa inyo i-share kung gusto niyo po talaga pumayat. Siguro girl, uh, self-discipline, iwas sa matamis, uh, mag-no rice ka na kung kaya mo. Pero ang sinasabi ko sa inyo guys, huwag mong bibiglain yung katawan mo kasi baka biglang, alam mo yon, baka sumuko yan. Kasi ako talaga ang ginawa ko sa akin. Nag-ano muna ako guys, nag dinahan-dahan ko. Parang nung twelve, nag-start na ako mag-no rice, uh, unti-unting sugar lang, pero kinaanuhan, talagang inalis ko na yung sugar and hindi ako kumakain ng bread, hindi na ako kumakain ng pasta, so tinanggal ko na sa sistema ko yon. And yun lang guys, kaya naman, kaya. Kasi inisip ko rin noon dati, uh, hindi ko kaya eh, pero uh, dahil sa group namin, talaga nagbabasa-basa ako. Yun guys, at ini-invite ko kayo, ini-invite talaga, <laughs> no? Yun guys, sabay-sabay tayo magpapayat and love yourself para uh, masuot na natin yung mga gusto nating suotin and also, syempre, para sa health natin yun guys. Uh, Especially yung mga gustong magbuntis, hindi mabuntis kasi gawa ng ata- malaki tayo. So, alam ko yan guys. Alam ko yung mga feeling nyo. And nandito na lang guys at ako'y magsusumba pa, magpapapawis pa ako. Kaya move your body <laughs> guys para mabawas-bawasan. At saka masarap guys kapag nag-exercise ka. Parang, parang feeling mo lahat ng toxic sa katawan mo. Parang naglalabasan lahat. Kaya yun, sobrang nakaka, nakaka-enjoy magpapawis guys. Kahit bigyan mo lang ng ten minutes sa isang araw mo. Kung sabihin mo wala kang oras. Pagising mo, magtatatalon-talon ka lang dyan. Mag-sit up ka, or mag-ano ka, squat ka. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana naka-inspired ako sa tao. So, antay-antay niyo pa ka guys kasi hindi pa ito yung body goal ko. Guys, hanggang dito na lang tayo. At kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, <laughs> wala na akong boses. At kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, please mag-subscribe ka na ba dito sa button na yan. And hit mo na rin po yung notification bell. At kung may gusto ka pong itanong, yan, i-comment mo na rin po yun sa baba. Kung gusto mo masubaybayan yung aking journey. Kung kayo po ay matagal lang nandito sa aking channel, alam nyo kung ano yung itsura ko. Alam nyo kung gaano kalapad yung aking mukha. At kung gaano talaga ako kalaki. So, yan, kayo na bahala. Humusga kung talaga lumiit ba ako talaga or ano. Or baka gino-joke ko lang kayo. <laughs> Yun guys, hanggang dito na lang talaga. At maraming maraming salamat sa inyo. Bye!
Baby 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리 어려워. 거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막.